Hi guys, dito na ako mag-i-intro. Papunta ako ng market, bibili ng chicken kasi may may Christmas party ng mga aso namin sa playground mamayang gabi. So, let's go! Uncle. Chicken. Um, um, chicken.
What do you want there? Big.
A medium.
Thirteen, thirteen.
Uncle, uh, can you cut like curry,
Okay. 四啊，四样。
curry recipe?
四八片啊，啊对，我要四个。伊在这边大罐啊，去。哎呀，罐啊，来。来过去，来三七位。
三十七，三七你讲这好啊？我要十三，我要十
十四十三。
十三是迄个迄个我
Uncle looks so big. <laughs> Looks so big.
对啊。
This Yeah.
Curry ah? Curry okay no? Curry okay ni. But because this one the breast ah.
Uh,
This one the breast got more meat no. You see this one the breast also.
yeah.
This one?
I think okay already. <laughs>
Okay lah.
Okay.
Not so okay. I I, I think it's okay lah.
It's okay. <laughs>
Because this one the breast ah.
Ang ganda niya. And then this, this bull. Hi! This is Abby, the cute girl.
And guys, mga kaibigan ni Linc yan, yung aso. So, party ng mga auntie at mga aso. Pero, hindi yan nag, hindi dyan nag, nag-enjoy si Linc kasi ayaw na ayaw niya si Happy. Hindi ko in-expect na pupunta pala si Happy dyan.
Ay, sister, come! Eat, come on! Ano ti ba di? Ano ti makan na? Aji awan chi, aji chicken lang te. Ada aji, ada kan aji ngay kwa. Chicken curry madi. Aji kwa, nag chicken curry kami kami.
Apretada?
Apretada. Chicken apretada tapos aji kwa. Makaronin sa diyay.
One, one chicken aji macaroni.
Isurom lang manang.
So yan na nga guys. Sa puntong ito, kumukuha ko ng drinks ng alaga ko at yung kasama ko.
Yan, hawak ko si Linc kasi kapag i-let go ko siya, tanggalin ko yung leash niya, aatake, atakihin niya si ano, si Happy. Ayan o yung puting nasa gilid. So, ayaw ko naman kakagatin ni Linc yung aso na yan. Baka mamaya magbabayad pa ng pa-hospital, eh mahal. Ah. So, kasi na experience na ni Linc na nakagat ng ibang aso. Eh, nag, na-hospital siya, mga one thousand siguro yung nagasto ng amo ko. So, yun ang iniiwasan ko. Mahirap na kasi ayaw ko nang maulit. Itong si Linc ang galit kay Happy. Tahimik lang si Happy. Muntik na nga niyang kinagat kanina. Buti na lang hinila ni Yaya niya. Ay nako, tong, tong aso ko talaga maldito. Ewan ko ba ayaw niya yung mga malalaki na puting aso? Pero yung si Misty na yan, yung malaking puti na yan, hindi niya kaaway yan. Ah, gusto niya. Pero yung si Happy ayaw niya, tapos may isa pang malaking puti. Pero before, nakikipaglaro si Linc sa kanila, hindi niya tinatahulan. Ewan ko ba, nag, ano, nagbago siya. Hindi lang naman put-, maputi. Uh, sometimes, yung ibang ano, yung ibang golden retriever. Guys, kumuha na pala ako ng makain ko dyan at itinali ko yung aso. <laughs> So, tinali ko dun sa banda roon para hin-, hindi sila magkalapit kay Happy. Kasi pag makita ni Linc yung Happy na yan, tahol siya ng tahol. Hindi ko siya mapigilan. So, nilayo ko siya. Yan guys.
Kain po tayo. Ang sarap.
Guys, ang sarap ng mga pagkain na niready namin. Bali, ano, kanya-kanyang food na dalhin. So, ayan, may pansit, may spaghetti, chicken afritada, chicken curry, and ano pa, yung, ah, yung pinakbet, and then macaroni na may chicken, yun. Tapos, yan guys, nagre-ready na pala si ano, Yaya ni Happy, alis na sila. So, free na si Linc mamaya.
Ayan, party ng mga auntie at aso.
Ayan.
Baby! Kita mo, kita mo, kita mo.
Why you jealous, Abby? Don't jealous.
You're so cute.
Guys, bye. Merry Christmas.